Ang pag-iinom o paglalasing ay hindi solusyon para sa problema. Mas lalo mo lang pinalala ang sitwasyon eh kapag naglalasing ka. Kasi karamihan sinasabi na naglalasing sila para makalimutan. Hindi naman talaga totoo yan eh. Actually, hindi mo makakalimutan ang problema kinabukasan kapag hindi ka nalasing. Naaalala mo ulit yung problema. Gusto mo lunurin ang problema kaso hindi mo alam yung, yung problema, naka-life jacket pala, kaya hindi siya talaga malulunod. Ang pinaka the best way na gagawin mo ay mag-isip ka ng paraan paano mo masusu- malulutas yung problema. Halimbawa na lang, problema mo is financial, kailangan mo ng dagdag kita. Kung problema mo naman is love life, move on. Maghanap ka ng iba. Bakit mo kasi pinipilit ang sarili mo, no? Normal lang natin sa tao na masasaktan kasi tao lang naman tayo eh. Pero mas maganda, yung weaknesses mo na nararamdaman mo ngayon, pwede mong gawing motibasyon yan para yun yung maging gasolina mo para to move forward. Kung problema mo is pangkalusugan, magpagamot ka, magpakonsulta ka sa doktor. Ang problema mo naman dito pag-iisip, di magpakonsulta ka sa psychiatrist. Kadalasan kasi nangyayari, nagpapa-advise sila doon sa tao na wala naman talagang kaalam-alam. Halimbawa na lang, magpapagawa ka ng bahay, ang talagang hanapin mo is yung engineer, hindi yung marites. Kumbaga proper matching ba? Kung gusto mo magpagamot, doon ka sa doktor, doon ka sa mga physician, mga expert. So kadalasan kasi yung iba, alam mo yung may problema ka na, mas lalo ka pang binabaon. Kasi maling tao yung nilapitan mo na hingan mo ng advice. So, kailangan proper matching, kailangan alam mo kung paano mo kilalanin mo yung tao na talagang makakatulong ba siya doon sa problema mo. Pero kung yung tao na yun na nilapitan mo, eh, sa tingin mo, mas lalo kang ida-down, abay maling tao ang pinuntahan mo, maling tao ang kinausap mo. So, again, ang paglalasing, pag-iinom, normal lang yan. Basta lag- ilagay mo lang sa tiyan, huwag sa utak. Lahat naman tayo may pinagdadaanan, iba-iba, iba-iba yung mga bagay na pinagdadaanan natin. Paano ka mag-react doon sa sitwasyon, doon sa problema na meron ka ngayon? Kasi yung iba naman, kahit maliit lang na problema, pinapalaki nila. Iba naman, kahit maliit lang na problema, pakiramdam nila, binagsakan na sila ng mundo. Alam mo, mas malaki pa nga yung problema ng presidente eh. Kasi buong bansa hinahawakan niya. So, ang pinaka the best way na gagawin mo, is kung paano mo i-interact yung isang problema o isang sitwasyon. Solusyon ang kailangan sa problema, hindi yung paglalasing, pag-iinom. Kasi wala ka na magagawang trabaho niyan eh. Pag nalasing ka ngayon, bukas, mabigat sa katawan, masakit sa ulo, hindi ka nakapagtrabaho, hindi ka makapag-isip ng matino. Bagkus, ang gagawin mo is gawin mong reverse psychology. No? Yung problema, kumbaga sa, gaso, sa sasakyan, yun yung gasolina mo to move forward.